Isa si Tatay Ferdinand Legamia, dating overseas Filipino worker na ngayon ganap ng magsasaka sa Barangay Del Pilar, Zaragoza, sa mga nasagip ng pamahalaang panlalawigan mula sa mababang presyo ng palay. Kahit basang-basa ang kanyang palay dahil sa patuloy na pag-ulan, ay binili pa rin ito ng Kapitolyo sa halagang 13 pesos na higit doble sa karaniwang 5 pesos and 50 centavos hanggang 6 pesos na alok ng mga rice traders. Ayon kay Tatay Ferdinand, nakita niya sa isang post ang anunsyo tungkol sa pagbili ng palay ng pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan ng Provincial Food Council. Agad siyang nag-fill out ng form at nagpadala ng detalye sa mga ibinigay na hotline numbers nito.
May nag-post kasi ang aming MCDO dito sa Zaragoza na magkakaroon daw ng mamimili raw si gobernador ng palay. Ngayon, nag-fill up ako doon sa kung saan ay nagbigay siya ng kung saan namin ise-send yung aming information. So, nag-send ako doon sa binigay na numero. Hanggang sa sabi ko, magbabaka sakali ako na baka magkaroon ng ano sa sinasabi nga ni Gob na bibigyan ng pag-asa yung mga magsasaka na mabili yung palay. Kaya nag-send ako ng information doon sa binigay ng numero.
Hindi umano niya inaasahan na totoo pala ang nabasa niya, kaya't lubos ang pasasalamat niya sa Diyos dahil sa pagtulong ni Governor Aurelio Oyie Matias Umali sa mga magsasaka.
Nagpasalamat ako una sa Diyos dahil tinawagan ako, hindi ko naman na-expect talaga na merong tatawag sa akin sa manggagaling mo doon sa akin pinagsenda ng mga impormasyon patungkol sa palay, nga pagbibili ng palay.
Daing ni Tatay Ferdinand, napakahirap maging magsasaka dahil 4 na buwan niyang inalagaan ang tanim na palay at napakamahal ng mga ginamit na inputs.
Napakasakit naman sa kalooban naman yung pinaghirapan mo, tapos babayaran lang ng, para bang kami na magsasaka na nagsasakripisyo para siyempre kumita. Kaya lang siyempre, babayaran lang nila ng ganong halaga yung 6 pesos. Siyempre nakakalungkot naman na ganong halaga lang nila babayaran yung aming pinaghirapan. Hindi naman makatarungan siguro yun. Pinakamasarap na pakinggan kay Gob na ang aming palay ay bibilin, maski na ganitong sitwasyon, maski basa. At yung bang nakita ko ay meron si Gob na puso na malasakit sa mga magsasaka. Kaya nagpapasalamat kami una sa Diyos, then kay Gob para tulungan kami mga magsasaka.
Matapos ang transaksyon, agad na dinala ang kanyang ani sa rice mill ng Kapitolyo sa bayan ng Guimba upang iproseso. Plano ni Governor Oyie na ang mga nabiling basang palay ay gamitin sa mga feeding program kundi man ito maipamigay bilang ayudang bigas o kaya ay ibenta sa halagang 20 pesos kada kilo.
Ang naturang programa ay bahagi ng interbensyon ng pamahalaang panlalawigan upang protektahan ang mga lokal na magsasaka mula sa epekto ng rice tariffication law at labis na pambabarat ng ilang rice traders. Kasama sina Elsa Navallo, Jeremy Ramos at Tom Manzanal, Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.